Bisita sa ta sa puntod ni Mamang. Yung kumustahon. Mang, musta na mga diha, Mang? Karon ra jud ko nakabalik sa sukad sa panghitabo. Karon na pud ko nakabalik diri, Mang. Ning kuha ni Mamang, no. Ma mo balik na pud ko Cebu, Mang. Back to work na pod, back to work. Okay, bye-bye sa Mang. Uli na ko. Nang puntod ni Mamang.